Hello mga idol, welcome back to my YouTube channel. Alright, for today's video mga idol ay nandito po tayo ngayon sa C6 Taguig. Ayan po. Ayan, dahil wala po tayong ride ngayon, ikot-ikot lang tayo rito dahil naiimbak na tayo sa bahay. Kailangan magpapawis tayo. Kaya lang medyo tanghali na. Ayan, wala nang mga tao rito sa C6 Taguig. Pero kung maaga-aga po tayo rito, marami pong nagbabike dito, nagja-jogging-jogging, nagwo-walking-walking.
We, di nga.
Di bale, okay lang yun kahit walang mga tao rito.
Sana all.
Ang importante, makapag-exercise tayo. Ayan, para lumabas ang ating mantika sa katawan. Diba mga idol? Alright. Tara, tara, tara. Samahan niyo ako mga idol. Let's go, let's go. Ayan po, tahimik na tahimik ang C6 Taguig. Dito lang tayo sa sidewalk. Dito sa ginawa nilang sidewalk para sa mga tao, para sa mga bikers. Ayan. Ayan po ang loob ng C6 Taguig. Ayan oh. I think Big Taguig. Hahayon po tayo sa Taytay mga idol. Para naman eh, paano tayo pagpawisan. Ayan oh, Province Ciudad. Okay. Mabuti pa yung guard oh. May guard house. Ayan, nagpapahinga si Kuya Guard. Oh. Up, bike, bike, bike.
Kaya vlogger ka, pengin pera.
<laughs> Pahingi daw pera kasi vlogger daw ako. Ayan po ang palaisdaan.
Sa umaga maraming nagtitinda ng isda rito. Medyo mura siya. Bangus, tilapia, tsaka mga ukay-ukay ng bike parts. Time check po natin mga idol, eh, alas 11 na po ng tanghali. Kaya wala nang tao rito. Kaya siyempre mainit na. Wala na magja-jogging, wala na mag-walking-walking. Pero tayo kahit tanghali, go go pa rin.
We, di nga.
Diba?
Sana all.
O, ayan. Ayan po ang set up ng aking bike ngayon mga idol. Kung natatandaan nyo, binilag ko na po yan. Ayos na ayos na, komportable na yung aking braso. Hindi na siya nangangawit. Ayan, malapit na sa aking katawan yung manobela. Ito, may isang bikers dito. Papahinga siya. Pagod na raw. Si kuya, ayan, oh. Kahit dito sa daanan ng mga sasakyan, oh, halos walang dumadaan, oh. Malinis na malinis. Hindi tayo nagmotor ngayon kasi gusto ko magbike, gusto ko pagpawisan. Mas masarap ang magbike kaysa magmotor. Di ba mga idol? Tama ba ako o mali? <laughs> Siyempre tama, di ba? Alright. Ayan si Kuya Rider. I-videohan natin to mga idol hanggang doon sa dulo. Ay, ito ang nagtitinda ng saging. Ayan, kukunti na oh. Sakyan mo. Uwi na siya.
No. Ayan po ang mga helmet, bilihan ng helmet. Ayan, may mga pisto rito na bilihan ng mga helmet, oh. Mura lang yan. Pero doon ako nabili sa ano, sa parting Taytay. Doon ko nabili yung ano eh, yung aking side mirror. Side mirror na aking motor, may kasama ng bracket sa halagang 800.
Di nga. Sana all.
Opo, sige. Kayo talaga, mga rider kayo. Ayan o, ang bilihan ng mga isda. Ayan o. Mura lang yan. Okay. Ayan o, palaisdaan. Hello. Oh, naka-uniform sila oh. Ayan mga idol, dire-diretso lang tayo sa C6 Taguig. Maya maya lang eh, nasa tulay na tayo. Ayan oh, mga bikers. Oh.
Ayan po mga idol, may e-bike sa ating likod. Hintayin natin. Kausapin lang natin. Ayan oh. Hello. Video lang. <laughs> Ah, video pa ito. <laughs> Vlogger daw. Wala na, ayaw niya na. Wala na. Hanggang doon lang pala sila, akala ko. Akala ko hahayon sila hanggang tulay. Wala eh. Videohan sana natin hanggang doon sa tulay. Eh kaso tumigil na sila doon eh. Sabi, vlogger ka pala. Sabi. <laughs> Ayan na po mga idol, malapit na tayo sa boundary ng Taguig at saka Taytayan, boundary yung tulay. Paglagpas natin sa tulay na yan, pataytay na yan, taytay na. Tapos papuntang Marikina, papuntang Pasig, papuntang Binangonan. Ayan. Medyo titigil tayo sa tulay. Magbibideo lang tayo doon sa tabing ilog. Okay. Okay, so alright. Ayan oh, batang bikers parang naghahanap ng gagamba oh. Oh, ha? Ano, may gagamba?
Okay.
Ayan, dito na tayo sa tulay.
Ay, may ano, may ilisi. Yihi! Dito na tayo sa tulay ng Taytay at Taguig. Oh, ha? At titigil tayo dito sa gitna. Yun oh, mga bangka oh.
Wow!
Oh. Ha? May bangka. Ayan mga idol, pala isdaan to. Daming mga bangkero, daming mga nangingisda. Medyo masarap din ang hangin ah. Mahangin. Mahangin pala rito. Ayan. Okay, so alright. Tayo na, tayo na. Let's go na. Ayan ang Taytay na. Ayan po, dire-diretso lang yan, Taytay yan. Tapos dito may pakaliwa dyan sa kanto na yan. Papunta Pasig. Tapos dire-diretso hanggang Angono. Ayan, papasig na yan, sa eskineta na yan. Okay. Ayan, maraming bilihan ng mga ano rito. Mga parts ng kung ikaw ay nagmumotor, yan, dami dito. Hanggang dun yan, sa dulo. Ayan, oh. Taytay. Tatay. Tatay John. Habulin natin yung bata, interviewin natin.
Hello! Hello, idol! Oh, saan ka punta? At saan ka galing? Diyan lang. Ay! Kumaliwa, kumanan na. <laughs> Nahiya. Nahiya siya sa camera. Ayan, oh, daming bilihan ng mga motor parts dito. Ayan po mga idol, malapit na tayo dito sa isang tulay dito sa Taytay. Itong maigsing tulay.